Hi mga kaisla! So andito tayo ngayon sa napakagandang Barangay Bote, Bato, Catanduanes. But first guys, tingnan natin yung nakaraang video. Ito ang road trip to Bato Sentro to Pananaugan. So kung hindi po nyo pa yan napapanood, panoorin nyo mga kaisla. Ayan, so nagpapatuloy nga po tayo ng ating video from Pananaugan hanggang makarating tayo sa Barangay Bote, Bato, Catanduanes. Ayan. So check natin yung map mga kaisla para napipicture out nyo po. So tingnan natin yung map. So ayan nga po, andyan po tayo mag-start sa Pananaugan Fishport. Ayan po, Pananaugan hanggang makarating po tayo. Ayan po. Tingnan nyo yan yung apat na kalsada. So explain ko lang, yung sa pinakataas po, pabalik po yan ng Bato. At yung sa baba po, yan ang papunta ng Barangay uh, Bitaogan. Ayan. Yan, Barangay Bitaogan. At ito naman sa pinaka-right, yan na po yung papuntang Bote. Ayan ha, papuntang Bote. Pa, actually, medyo nalito kami. So, alam niyo ba na sa, sa, sa Barangay Bitaogan kami napunta. Pero tingnan niyo mamaya ha, ipapakita ko sa inyo yun mamaya, yung apat na kalsada. Ayan. So yun na nga, pas, paakyat na tayo guys. Uh, paakyat na tayo papuntang um, Bote, mga kaisla. So kung napapansin nyo guys, maganda na yung kalsada. Pero guys, noon po mga taong twenty fourteen, uh, maliit po ang kalsadang ito. Maliit at mahirap siya. Although, uh, may kalsada na po, uh, medyo masikip. Pero ngayon po guys, napakaganda na talaga. Talagang inayos na po ang kalsadang ito para madaling mapuntahan at mapuntahan na rin yung mga tourist site dito mga kaisla. So ayan, hi po sa mga kaisla. So thank you po sa patuloy na suporta. Guys, kung hindi pa kayo naka-follow, nakikita nyo yung follow sa taas, yung word na follow. Click nyo po yun at follow nyo po ang aking page for more of Catanduanes. Thank you guys. Malapit na tayo dun so, sa apat na kalsada. Ayan. Uh, wag kukurap mga kaisla.
So ayan, refresh natin po ito. Galing tayong Pananaugan at yung taas pabalik ng Bato Sentro, shortcut po. At yung pababa is papunta ng Bitaogan. Ayan, Bitaogan. Diyan, diyan actually kami napadpad, naligaw kami. So ayan, papunta yan yung Pabato Sentro. Ito naman yung dito kami naliko una kasi nga medyo nalito kami. So ito po pala yung papuntang uh, Bitaogan. Kaya ayun, um, dadaan muna tayong Bitaogan mga kaisla ha.
Ayan ha. Papunta itong Bitaogan. Nagkamali pala kami ng way kasi nakakalito nga kasi apat yung kalsada. Pero ay, nakikita yun na yung ano, yung lighthouse. So actually, noon guys, itong way na it, kasi nakarating na ako sa Bitaogan kasi may napuntahan kami doon parang tourist attraction. Pero parang ang alam ko sarado na yung, yung hill. So nakarating na ako dito noon at grabe, as in, um, lubak-lubak ang kalsada rito. Wala pang ano, cement, hindi pa sementado. Guys, nakita nyo yung ano doon, yung lighthouse. So hindi pa sementado dito noon mga kaisla at m-, medyo mahirap po yung way. Pero ngayon, sementado na pala po hanggang makarating kami sa baba. So, ayan, so maganda na talaga ang lugar na ito. So hi po, shout out po sa Tasara Obaras, Virac Bato at San Miguel from Toronto with love, from Guerrero Tasara Noah. From Manny Tianson, Mabal-, Mabalos Tabi Otro for featuring Bato of, often in your blog. After sharing your content, a lot of friends approach me, hey Manny, let's ride to your isla a visit. Would appreciate if you can drop by by sa Libjo on your journey, uh, to the eastern part of Happy Island. Mabalos, ride safe and mapasimo ang kailan. So, welcome po Manny Tianson. Um, nakakatuwa naman kasi yung mga friends mo ay in-approach ka dahil nga po gusto na rin nilang mag-visit sa ating isla. So nakakatuwa naman. At yun, ma- sana mas marami pang turista ang makabisit dito sa ating isla. So ayan guys, ito na po ang Bitaogan. So maganda rin yung beach dito, pero yun nga sabi ko guys, hindi talaga dito ang punta natin. Ang punta natin ay sa Bote. Ayan. So, hi po kay Angie Tito, pa-shoutout daw po. Hello po. From Annalisa Aniban, sobrang nai- nag-i-enjoy kayo pag nakarating kayo sa lugar namin sa Catanduanes at marirelax ang isip nyo pag ito ay napan napasyalan nyo. Marami pang sekreto magandang tanawin sa lugar namin. Try nyo pong puntahan ang lugar namin at hindi nyo pagsisisihan pag nakarating kayo sa lugar ng Catanduanes. Ayan, nagpo-promote si Annalisa Aniban sa Catanduanes. So, ito na nga. That time po, na-realize ko na hindi pala ito ang Bote. Ayan, so ito pa po, ito po pala guys ay Barangay Bitaogan. Ayan, may throwback video aking i-upload after neto. So after, siguro after one day po, may ipapakita ko sa yung throwback ko sa uh, Bitaogan. So ayun guys, bumalik tayo ha. Babalik tayo dun sa sinasabi kong, kasi nga nagkamali kami, ang pupuntahan talaga namin is Barangay
uh, Bote. So babalik tayo at i-refresh ko ulit kayo dun sa apat na kalsada. So ayan guys, pabalik tayo. So guys, kung may mga shoutout po kayo, comment nyo kayo dito kasi kung hindi man yan natin mabasa in the future, um, maraming makakita guys na mga kamag-anak nyo, kakilala nyo, friends nyo, at maaaring mag-comment. So ayan, so comment lang po kayo mga kaisla, the more the merrier and the more chance na mabasa natin in the future guys sa ating mga travel. So ayan. Share na rin po kayo kung nagustuhan nyo ang video na ito. And don't forget to follow me guys ha, follow me. So hi po kay Gary Telev Toraso. Hi kay Leticia Mahilom, ang ganda pala ng bayan ng Catanduanes. Taga dyan ako nakatira ngayon. Ko lang nakita ang mga lugar sa Catanduanes dahil sa vlog mo islangherong Nurse. God bless po. Thank you po. From Badong Bernal, ngayon ko lang nakita ang kagandahan ng lugar kong tinubuan na Bato. Hello po. From Isagani Sumalde, wow, ang ganda. From Nestor Torrecampo, I like it. From Girly nga ako, watching from K S A. Pa-shoutout sa anak kong si Fritz Hoson and Ira Hoson ng Calatagan, Virac. From Susanville, shoutout sa pamangkin ko si Saldi Villion dyan sa Barangay Caruyan, Bato. From Daisy Yanan de la Cruz, watching from Novaliches, Quezon City. Iba na talaga ang ganda ng Catanduanes. Dati noon maliit pa ako, di ko nakarating ang lugar na yan hanggang late lang. Salog at dagat ng Mayngaway ang naabot ko. Yan. From Chess Camacho, shoutout sa mga Camacho clan sa Mabato, San Miguel. Napakaganda ng Catanduanes. Babalikin, babalikan kita next year. From Merly Busar Vargas, hi po, good morning po. Pa-shoutout po sa mga Busar and Teves family watching from Taguig City. From Teresa Ami, shoutout po sa Merciales family of Pananaugan. Keep safe always. Ayan. From Marino Dio Carranza, shoutout po sa lahat ng mga taga-Putsan at Danao. Ang ganda talaga ng isla. Sunod na iikutin ko yung Bato. From Edward Tud, shoutout Edward Tud sa mga taga-Tilod at mga taga-Baras. Ayan. From Jimmy Fano, shoutout kina Onad at Richelle Trono at Chavez family ng Pananaugan. Ayan, malapit na tayo guys dun sa apat na kalsada. Guys, pag yung left side papuntang Pananaugan, pag diniretso po is pabalik ng sentro ng Bato. At pag nag-right tayo, ayan, ulitin ko guys ha, pag nag-left tayo, pabalik ng Pananaugan. Pag diniretso natin itong kalsadang ito, pabalik na sa Bato Sentro. Pag nag-right tayo, itong pinaka-right o pinakakanan, yan po pala ang papunta ng Bote. Ayan guys ha, so nagkamali tayo ha, naka, napunta tayo ng Pananaugan, ay ng Bitaugan. So ayan, magra-right na tayo kasi ito talaga yung papuntang Bote.
Guys, sana hindi kayo nalito guys ha. So, kung halimbawa man po, sundan nyo lang ang way na ito kung nalilito kayo guys ha. At syempre naman, magtanong-tanong lang kayo kasi marami namang kabahayan. Ayan, dito. Um, ayan, so guys, napunta tayo ng Bote at etong part pala na ito ay hindi pa sementado. Sana in the future din po ay masementado na para dire-diretso na po hanggang dun sa beach. Kasi nga po isang uh, magandang tourist attraction po ang Sakahon Beach Resort. Ayan. From Alma Torres Jurada, ang gayon na ni birthplace kong Pananaugan. Wala na pala ang daanan ng rough road. Oo nga po. Tsaka yung matatarik, love the place. Thank you sa pag-share, islangHerong Nurse. Kahit papano po, para na rin akong nakauwi. From Vel Jo, pa-shoutout po dyan sa Kabkab, San Andres. From J. Rubia, pasyal din kayo sir or ma'am sa Talahid Falls. Dito lang yan sa Hitoma area, sa Caramoran. Sige po, um, pag nadaan po tayo sa Caramoran at uh, i-vlog po natin ang Talahid Falls. Kasi famous po ang Talahid na puntahan sa Caramoran. Ayan. From Bong Bernal, shoutout po sa kamag-anak ko sa Aruyao at kay Vice Mayor Roy Regalado ng Bato. Ayan. Ipapakita ko sa inyo, ayan po ang Bote Integrated School. Ayan. Ayan po. At ang next naman po na ipapakita ko sa inyo ay ang church. Ayan po ang Bote Church or Bote Chapel. Ayan. From Mel Regalado, ang ganda. Now ko lang nakita ang lugar dyan sa Bato, Catanduanes. Never ko pa napuntahan ang mga bayan ng Catanduanes. Salamat po kahit sa pag-video nyo nasilip ko ang lugar na yan. God bless po. Uh, sundan nyo rin lang din ang video na ito para po ito yung way papunta po dun sa beach area, dun sa Sakahon Beach Resort. So magra-right po tayo ha. Magra-right. Ay hindi pa. Didiretso pa. After pala dito sa may plaza. Ayan po yung ginagawang plaza. Ayan ha. So after ng plaza, saka po tayo mag-right. Ayan, mag-right na po tayo. From Phil Saint Marley, nineteen ninety-six pahuli ako umuwi dyan. Grabe, para na akong nakabalik ng Catanduanes. So, ayun, ang layo. Ang tagal na niyang hindi nakakabalik ah. From Victor Chavez Bernal, ang ganda talaga ng aking baryo kung saan ako pinanganak, Barangay Pananaugan. From Sandy Padilla Chanela, let's go to Catanduanes. From Angel Pereira Tevar, watching from Quezon City, shout out to Tutaroy Pereira Tapia and Tevar family. From Rochelle Sahor, miss ko na ang lugar kung saan ako pinanganak. From Benji Marvilla, shout out po sa Marvilla and Tenerife family. From Rochelle Sahor Orojas, shout out po dyan sa Rojas family, dyan sa Pananaugan.
From Rene Yeager, kakatuwa, nakita ko ulit ang Bato, halos ten years na din hindi nakakauwi. From Arnito Todok, pa-shoutout po kay Beato Tileg family. From Josepino Ortiz, ang ganda. From Averos Pereira Rojas, shoutout po sa Rojas family ng Pananaugan and Bote Bato, Catanduanes. Salamat po. So ayan, pat ito na po yung beach area guys. Ayan. At ito po yung entrance ng Sakahon Beach. Welcome Sakahon Beach. Ito na po yung mga, may mga kubo. Ayan, so ayan, 'di ba napakaganda ng beach po dito sa ano sa Sakahon Beach. Ayan.
Hello! Welcome to Sakahon Beach. Sakahon Beach Resort.
Yan, wow, napakaganda po ng beach po dito sa Sakahon. And kung malapit lang po kayo sa area, um, try nyo rin na rin po ito pong Sakahon Beach Resort, mga Sakahon Beach Resort mga kaisla. So, from Marjo Sabol, kami gumawa dyan ng kalsada. Ganda talaga. Ayan, so from Richelle Tardecilla Tres Valles, maganda raw po ang sunset sa Bit Pananaugan. So, ingat sana sa pag-travel. So, thank you po, Ma'am Rish, Richelle. Ayan. So, o diba, napakaganda dito sa Bote. And guys, kung hindi pa kayo nakaka-subscribe ha, subscribe na, I mean, nakaka-follow po. Follow na po kayo. Click nyo po yung follow sa taas po, mga kaisla. Ayan. So, hello po sa lahat ng mga nagpabate. Uh, hindi natin nabate lahat. Sa next video po, uh, batiin natin yung iba pang nagpapa-shoutout. And comment lang po kayo mga kaisla. Thank you guys for watching. Ay, papakita pa pala natin ang, ano, ang Bote. Ay, ayan. So guys, ha, punta kayo dito sa Sakahon Beach mga kaisla. Ayan. Follow kayo ha. Thank you guys for watching. God bless everyone.